Hi guys, may nag-donate pala sa tuya ning mga kalakal na itatao duman sa pamilyang nasuluan, saka may nagtao ning five hundred pesos. Salamat duman sa kinuanan ko na nagtao ning five hundred pesos. Tinawan na ako ning kalakal, nagtao pa ning five hundred pesos para duman sa pamilyang nasuluan sa San Isidro. Then itatao ta po ni sa inda para pambakalan ninda ning materyales, gamit, saka kung ano pong ibabakal ninda kani. Pati po tong kabaklan kang kalakal, itatao ta po sa inda. Good morning guys, pinatimbang ta na si Satoy ang nakuang kalakal kasuhapon. Ayan, mga plastic bottle and then mga lata. Ayan, yung kita dito sa junk shop. Ipapakilo natin taining mga kalakal na nakuha ata na idodonate ta duman giraray sa nasuluan sa San Isidro Magarao. Ayan. Five, ten, four, five, five, six, seven, eight, nine, four. Ayan guys, oh, kwarta na naman siya. Idodonate na giraray duman sa pamilyang nasuluan. Plus itong five hundred na tinao sa to katong kinuantan kinuanan taning kalakal sa Karangkang. So let's go, dumanan ta na sinda. Hey guys, yaw na kita digdi. Yaw na kita digdi, itatao ta na si kwartang dinonate nindo para duman sa pamilyang nasuluan. Let's go. Guys, paduman na kita. Palaog na kita. Yan. Si mama mo. Yan sa laog. Yan na kita digdi. Hello.
Hello ate. Igwa na naman ako digding itatao sa imo. Pero bako ng bado.
Wow.
Ah, tigdi ata.
Likod ka man. Ito magayon sa likod ang anuhan mo, video hita.
I Ayan na, si itatao ta ha, si tigtarabangan nindo. May nag-donate pa kaya?
Ah.
Tapos, ini si Kabaklan, tapos may nagtao ning mga cash.
Wow. Yan.
Mm, ayan na, tigtao ko na kay ate ha.
Ano para buti man ba? Maraming salamat.
Ayan na, para yan sa Indo te at.
Thank you, thank you, thank you po sa indong gabos. Oh.
Okay na po ah. Natao ta na din, ma duman na kita ta, baka may gigibong pa si ate. <laughs> Dakulo pati, oh. Buo naman ang harong ninda, oh, guys. Ayan.
May atop-atop naman.
Dikit pa, may atop-atop naman. Si mga madonate pa dyan ng yero. Pwedeng pwede na po, ta ang bado, surobra naman, oh. Kadakulo ng bado, digdi kay ate.
<laughs> Over, over.
Ah, iya pa. Sige te, madumana ka.